Hi guys! Magluto tayo ng tinulang manok. Ayan.
Sure kayo ah, ayan, oo.
Igisa muna natin ang sibuyas at saka ano, luya.
Ayan, wala na yan, wala na. Nalaman ko na kasi yan. Oo, tapos hindi ko na kaya ang mga
Ayan, maggisa muna tayo ng ano, nakikita nyo ba?
pwersa-pwersa ko.
Sibuyas at saka luya. Ayan, isunod natin ang manok.
Pare! Pare, mama ka pare!
Ayan. Kita. Ayan, ang manok. Haluin natin. Ayan. Lagyan natin ng patis. Para may lasa.
Hmm. Nasa German sa Express na yun.
Ayan guys, nakikita niyo.
Hmm.
Pakuluin muna natin. Ayan, lagyan natin ng paminta. Tsaka magic sarap.
Oh, sa akin na talaga.
Ang pasarap. Ano pa ba ito?
Ah!
Ah, meron pa. Parang natuyo siya.
Iba rin ang Pilipinas yung ganyan. Walang trabaho.
Ayan.
Walang trabaho eh. Nan, tapos yung ano yung ano, i...
Haluin natin. Kita ba?
Nandun sa China eh. Meron tayo si Bubong.
Lagyan natin ng tubig. Ayan. Takpan natin guys. Pakuluin muna natin. Ayan, ilagay na natin ang sayote. Para lumambot siya.
A R fifteen? Ha?
Palambutin.
Kaya na, mama.
Ating palambutin ang sayote. Ayan, takpan.
Yan ang mga fans. Ay, ganun ba? Ang kapal ng mukha mo!
Takpan at pakuluin.
<laughs>
Ayan, kumukulo na. Lagyan ulit natin ng ano. Ayan.
Sarap. Sarap! Lagyan ng sarap. Ayan. Kumulo na guys. Lagyan ng sarap. Ilagay na natin ang pichay. Ilagay ang pichay.
Smith and Wesson.
Hmm.
<coughs> Ah.
Super kulo na siya.
Mm.
Walang malunggay kaya ito na lang ilalagay ko, pichay.
Hmm.
Ayan.
Update na tayo. Ano ba? Ay, oo, sige. Ah, kasi yung bagong dating. Mm.
Takpan uli natin.
Ito na lang ha.
Pakuluin. Palambutin.
Ah, I love you.
Ayan. Ayan, super kulo na. Um.
Hmm.
Tikman na natin. Ang tama sa timpla. Super kulo na guys. Ah.
Okay.
Tignan natin yan. Ayan, ah. Ay, saan na ba? Ayan, ah. Ang kulo na. Hmm. Kailangan palambutin pa yung ano. Hmm. Kunting asin pa. Kunting asin. Lagyan natin ng kunting asin guys.
Ay na naman, di bintana. Ah, ah.
Ayan.
Ay,
Para may lasa.
everything, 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 everything. That's got
Ayan.
yes. Hmm. Ten months only. Ten months. Yes. Remember. Kasi na.
Mm-hmm. Mm, sakto. Kuluin pa natin.
Ayan po, luto na.
Sige.
Mm.
Mm.
Ayan o. Ayan o. Luto na ang ating tinolang manok. Ayan.